Hindi nagdadalawang isip na tinulungan ng tauhan ng 2nd Apayao Provincial Mobile Force Company ang grupo ng BPAT sa Barangay Peacekeeping Action Team sa paglipat ng isang kubo na gagamitin nila bilang outpost sa Conner, Apayao. Patrolwoman Jocelyn Sabado sa ulat.
Mabilis na umaksyon ang mga kasapi ng 2nd Apayao Provincial Mobile Force Company upang magbigay ng tulong sa isang grupo na nangangailangan sa Barangay Sakpil, Conner, Apayao. Hindi sila nagdalawang isip na maghandog ng kanilang serbisyo sa paglipat ng isang kubo na layuning mapabuti ang kondisyon ng paggamit ng BPAT bilang isang outpost o kampo. Pasasalamat naman ng batid ng BPAT sa dedikasyon at bayanihan na nagbibigay inspirasyon sa kanila upang magpatuloy sa kanilang adhikaing mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang nasasakupan. Sa kabilang dako, ang 2nd Apayao PMFC naman ay hindi lamang nagpapamalas ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa komunidad, kundi pinapakita rin nila ang diwa ng bayanihan at pagkahalagahan ng pagkakaisa at suportahan ang bawat isa sa lipunan.
Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang iyong PNN Correspondent, Patrolwoman Sabado, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Sabado.